So what's up mga tol? So ngayon, nandito na naman ako. So may bago tayong video ngayon. So mag-share lang ako, maikling video lang to. Kasi bumili ako ng original na stator para dito sa motor, Motorstar na in-overhaul ko. So hindi na siya nagkasya. Bakit? So di ko napansin, napalit na pala to ng magneto. So di ba malaking problema. So ngayon, ano ba yung dapat natin gawin para mapagana pa rin natin o palitan, mga dapat palitan na pyesa para magamit natin yung magneto na ipinalit. O pinalit sa stock, kasi yung stator na itong stator na to, so hindi na siya magkasya, hindi na pumapasok. So yan, panoorin nyo itong video na to, kung ano yung ginawa ko dito sa Motorstar na to, kung ano yung pwedeng kinabit. So kinabitan ko talaga to ng pang uh, stator ng ano ng Skygo. Yan, panoorin nyo. So ito na nga mga tol, so nagkaroon tayo ng problema dito sa in-overhaul natin na motor na to. So nagpalit tayo dito ng uh, maraming sira to. So Motorstar two hundred. So bagong gawa to, so tumirik na naman. So tayo na last na gumawa na pag-abutan. So marami na tayong ginawa dito para ma-, ano. So ito yung mga pinalitan natin. Yan, cam lube, uh, transmission gear. So yan yung mga pinalitan natin. Pero isa lang talaga yung naging problema ko dito, na nung umorder ako ng original stator ng pang Motorstar, so hindi na magkasya sa magneto, so hindi siya pumapasok. Ito pala, ay yan oh. Ito yung inorder ko na stator na hindi na siya makapasok doon sa magneto kasi palit na yung magneto. So pinalitan ng medyo maliit ang butas. So kung papansin nyo kasi naka three phase yung stator nitong nitong Motorstar. So ito yung binili natin original, so hindi na siya magkasya. Ngayon, so para magkaroon kayo ng idea, so ginamit pa rin natin yung magneto kasi hinahanap ko yung lumang magneto, yung original, so wala na daw. So maliit na yung uh, bilog ng magneto kaya hindi na magkasya yung ano. So ngayon gumawa na lang ako ng bago. So ang nilagay ko dito na regulator, so ano na, pang fast charger. So naglagay din ako dito ng stator pang Skygo. So yun lang yung ginawa ko dito sa motor na to para mapagana, maggumana yung charger at umandar kasi naka battery operated to. So kahit alam nyo naman, kahit walang battery, basta maganda yung charging, so hindi nyo na kailangan, o aandar na yung motor na to. Hindi nyo kailangan ng battery pag maganda yung charging. So aandar na at andar na. Pero kailangan pa rin natin ng battery para hindi tayo padjak. So hanggang dito na lang.